Magandang hapon po sa inyo, Sir John.
Good afternoon din po.
Sir John, so regarding po dito, sir, sa kay father ninyo, so ano po ba, sir, yung update, sir, ng mga investigador, sir, nung na-retrieve na yung body ng tatay niyo, sir?
Yung ano po ni Papa, nakaburo na rin po siya. Inaayos na rin po namin yung ano, mga investigasyon. Nakaano na rin po kami doon, naka-report na.
Kailan ba, sir, ito nangyari, sir, nga pinatay siya, sir?
Itong ano po, September 22 po, mga range na ano, 5 to, ay ano, 4:50 ng hapon to ano, 5:10, ganyan ho.
So, nung September 22, sir, ang natagpuan ng katawan niya.
Oo, natagpuan po yung katawan niya.
Kailan pa ba siya nawawala, sir?
Hindi po si Papa nawawala ho, kasi ho, nagpaalam po siya sa akin nung gabi na doon siya matutulog sa Barangay Santo Niño, doon po sa mga pinsan niya. Tapos yung mga pinsan niya po, kasama niya rin po naglinis doon sa may bundok namin, ginaupahan niya po para doon maglinis. Tapos yung pauwi na po sila, magkakasabay po sila. Ang problema lang po, nahuli po si Papa dahil yung career po ni Papa nagasabit po sa may gilid ng mga daanan.
Yung nangyari yan, sir, September 22 din.
Oo.
Tapos nung September 22, ayun, natagpuan na siya nga patay.
Oo. Oo.
Nung nakita ba, sir, yung bangkay niya ba, sir, meron bang mga stab wounds or gunshot wounds? Meron ba?
Wala daw ho. Tsaka hindi ko pa po na ano na i-confirm kung meron silang nakakuha doon kasi yung nangyari po yun, nandun pa po ako sa may Antique. Nandun pa po sa Antique, hindi pa po ako nakauwi.
Okay.
Tinawag na sa akin na gano'n nangyari, pero yung gabi po ng 21, nagsumbong na po sa akin yung tatay ko na gano'n nga, naghahingi na sa akin si Papa ng proteksyon dahil nagkagulo sila sa may barangay at hindi rin sila nagkaayos. Sa loob pa lang po ng barangay hall ng Santo Niño, nagkainitan na po sila.
So, sino po ba yung mga nakakalaban niya doon? May nasabi ba sa inyo yung tatay niyo, sir?
May nabanggit po sa akin si Papa na tatlo na pangalan. Pero yung sa may ano niya, person of interest na ano nakalagay doon sa may sumon, yung mga na ano, nireklamo nila Papa sa may barangay, ayun po yung ginatingnan namin ano kasi sila rin po ang ginabanggit sa akin ni Papa na may hinanakit ni Papa kasi yung lupa po kasi namin, okay na po yon.
Mga pangalan.
Ang problema nga lang, itong 2023, sinunog po yung dalawang bahay namin doon. Tapos bumaba na rin po kami dito kasi nagkaroon na rin po si Papa ng threat doon. Noong 2023 pa lang po.
So, bali, sir, yung medyo, yung anggulo, sir, kung mga most probably, sir, kung bakit, sir, nga pinatay si daddy mo or kung ano, dahil nga may persons of interest, tapos yung subject matters parang agawan ng lupa.
May threat na siya.
Parang lupa, sir, yung mga issue.
Oo, ganun po. Oo.
Okay. Ngayon, sir, nai-report nyo naman to, sir, sa mga PNP regarding to, sir, sa kay daddy nyo.
Oo. Na-report naman po namin, tsaka yung sa witness, ano, okay rin ho. Yung gabi po na yon, yung witness ko rin, nandoon din. Kasama rin po ni Papa. Habang nagasumbong sa akin si Papa na gano'n yung pangyayari doon sa bundok, na nagkakainitan na rin.
May mga lumapit na po ba sa inyo, sir, sa pamilya nyo na mga naka-witness, sir, kung if ever man sa nangyari kung meron mang foul play, may naka-witness ba nga may foul play doon sa kay daddy nyo?
Meron po, ang problema nga lang po, yung witness po namin, yung isa, hindi rin masyadong clear, gawa ng malayo daw ho, nakita niya po yung suspect, ang problema lang po, malayo po, hindi niya masyadong makilala. Tapos yung isa ko naman po, gusto niya rin magsalita, ang problema lang, natatakot din siya kasi gaano rin siya sa may threat ng buhay niya, baka siya rin ang pag-initan.
So,
Na ano naman po, nasabi niya naman po sa akin yung lahat ng ano, na nagpatulong rin po sa ano, nakadagdag rin po ng impormasyon.
Police Captain Aristotle Calaya, good afternoon po sa inyo, sir.
Hello po.
Regarding po, sir, dito sa case ni Sir Johnny Tenorio, yung natagpuan yung kanyang bangkay nung last September 22. Ano po ba, sir, yung update dito ng investigation?
Nung tumawag po sa amin ang caller niyan na ganap na 6:15 ng hapon ay meron daw natagpuan na bangkay dun sa sitio, sa Barangay Santo Niño. Agad naman pinuntahan ng ating mga responder, ng ating mga kapulisan, at natagpuan nga po doon ang isang bangkay na sa unang investigasyon nila at dahil malakas na po ang ulan at maputik po yung bundok ay kala ng ating mga kapulisan ay saksak. At nung ibinaba na po namin yung bangkay ng ating mga kapulisan at ng mga barangay official, dinala po sa isang funeral parlor ay agad naman po tayong tumawag ng SOCO ng ating kapulisan. At doon po ay kinuhan po ng ating SOCO at nalaman po doon na yung mga sugat pala niya sa kanyang kanang dibdib ay mga tama ng mga pellets or galing po ito sa 12 gauge shotgun.
So, bali, sir, based on, sir, sa initial investigation ng SOCO, sir, parang merong foul play. Kasi merong mga pellets, like parang binaril siya gamit ng mga pellets.
Yes sir, yes sir.
Ang kailan to, sir, makukonclude, sir, yung investigation para, sir, makapagsampa na din, sir, ng kaso yung family para laban din sa mga persons of interest. So, meron na din kayo, sir, mga persons of interest dito.
Gaya nga po niya, ay binroadcast niya na yung namin ay medyo ano na ang ating mga person of interest niyan. Kasi binroadcast niya na.
Ang wala pa naman siya, sir, sinabi yung mga pangalan, sir. Di naman, sir, binanggit kung sino-sino yon. So,
Ay, yun na nga po yun. Yung mga tinatawag sa ano, dahil diretso naman po ang ginagawa namin investigasyon, hindi po namin pinipigilan. Actually, kababayan ko po yung mga yan sa Magsaysay ay talagang tutulungan po namin. Katulong po namin ang aming mayor dito sa Rizal at saka mayor sa Magsaysay. Ay tinawagan na nga po ako na tulungan mabuti at ayusin po ang pag-iimbestiga para masampahan po ng kaso yung gumawa niyan. At sana nga po ay kinausap na rin po namin yan magkapatid na Tulungan kami mga para makapag-establish kami ng witness, matibay na witness para po tanggapin sa piskalya.
Actually, sir, may nasabi nga si Sir John Hitch, yung anak, sir, ni Sir Johnny, na may mga witness nga, sir. Kaso yung iba lang, sir, medyo natakot lang nga lumapit kasi baka daw sila din patayin. Baka if ever, sir, ipa-coordinate lang namin, sir, yung anak si Sir John Hitch, kasamahan din ng Wanted sa Radyo team ni Senator Idol Raffy Tulfo. Sana, sir, mapabilis din yung investigation para mabigyan din sa mabilis na oras, sir, ng hustisya, sir, para kay Sir Johnny Tenorio. At saka kung sino man, sir, may mga kasalanan, ayun, sir, maparusahan sila para, justice will prevail, makulong din sila.
Yes, yes sir, yes sir.
Good afternoon po sa inyo, Police Major.
Good afternoon po.
Regarding po, sir, dito kay Sir Johnny Tenorio, so ongoing pa naman, sir, yung investigation ni sir.
Yes sir, ongoing.
Sige.
Actually sir, continuous naman po ang case build-up namin considering na yung incident po ito is a significant incident po. So under case build-up po siya under DOJ Circular DC-20. So kailangan lang po na mas matibay po na ebidensya before filing ng criminal complaint po.
Yes, sir. And willing naman, sir, makipag-cooperate, sir, yung mga ears, no, sina Sir Johnny Tenorio. And then, sasamahin po, sir, ng team ng Wanted sa Radyo, sir, para ma-facilitate, sir, at saka ma-assist din, sir, yung family para din, sir, matulungan sila dyan papunta sa PNP, sir, para may collaboration ang mapabilis din, sir, yung investigation.
Yes sir, thank you very much po sa suporta po ninyo.
Maraming salamat din sa inyo, Police Major Rodrigo Burlado. Thank you, sir. Sir John Hitch Tenorio, sir, ayun, sir, at least narinig naman natin, sir, based sa initial investigation ng mga PNP, may foul play nga, sir, kasi may nakitaan naman talaga dun sa autopsy ng SOCO na may pellets, no? Binaril yung tatay nyo. So ayun, sir, ang tutulungan po kayo, sir, ng Wanted sa Radyo ni Senator Idol Raffy Tulfo para, sir, pumunta sa PNP para, sir, makipag-coordinate and ayun, sir, masimula na, sir, makasuhan yung mga suspect doon.